Bilang ng mga walang trabaho sa bansa, kumonti ayon sa P S A. Narito ang NEWSCOOP ni Rain Soto.
Bumaba pa ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa nitong Pebrero. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, sumadsad sa three point five percent ang unemployment rate ng bansa nitong Pebrero o katumbas ng one point eight milyong Pilipino. Mas mababa ito sa four point five percent na naitalang unemployment rate noong Enero o katumbas ng two point one five milyong mga Pilipino at nasa four point eight percent noong February twenty twenty-three o katumbas ng two point four seven milyong Pilipino. Kasunod nito, iniulat din ng P S A ang pagtaas ng bilang ng mga nagkatrabaho na nasa ninety-six point five percent itong Pebrero o katumbas ng forty-eight point nine five milyong mga Pilipino. Mas mataas ito kumpara sa naitalang ninety-five point five percent noong January twenty twenty-four o katumbas ng forty-five point nine milyong Pilipino at ninety-five point two percent noong February twenty twenty-three o katumbas ng forty-eight point eight milyong Pilipino.